Ayaw sa, wala pa gani ko na, wala pa gani ko na nananghid. Nausugod dayon ka. Ante! Ante! Isita! Ala, pwede may alana inyo ad, imo ang dalaga, ante? Jampol! Jampol Inok! Jampol Inok ni!
Hi!
Hindi ko, pwede ko.
Ali, sulod mo.
Eh, isita inyo, ah? Isi, ah, an, ah, anta?
Pagilom na, alis mo, mura kag kwan tanan.
Huwag mo kaila na, ma.
Abtik kitag laki, abtik. Dili masulod
Anta?
Masuday lang sa ma.
man dayon nimo.
Anta, anta mi ante, alana me.
Kanta dira.
Alana?
Kanta.
Ah?
Kanta dira.
Pagkanta sa
Ni, sulod ante, sulod ante, sulod lang me.
sila sila. Kaya makanta na sila.
Ha?
Mo, sulod, dayon. Sagdi lang ni sila, mama.
Kahit paghilom mo na, abtik kitag laki, isi-isi lang pang lapdusan ka mo karon.
Oh, sulod ni ante, sulod ni. Sulod ni patos nako.
Pagilom.
Bua lang. Bua lang.
Baon?
Bua, ah.
Baon.
Ali, sagdi lang ni sila.
Ay, ali duming.
Ali, oh, dayon. Lingkod mo, lingkod.
Pasulod mo mga karama, tala-tala ang taob. Abtik ko pasulod. Lami pang
Ma, kausahay lang gani ni.
Suko ka, suko ka ante. Isita. Mm, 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 Unsay imo name?
Christine.
Ikaw?
Ako si Langlang.
Ako, Jampol Inok.
Ah, ako si Duming.
Duming.
Uy.
Yes. Ay, anta mi.
Lingkod mo, lingkod. Lingkod mo, lingkod.
Amo ta kay dala akong T V padaplin.
Kanta mi ante. Anta mi ante.
Mo niya na lingkod.
Ante. Ante.
Pakanta lang gud ma.
Ni, imo, imo anak ante?
Talagsa ra ba ni?
Oh, ako ang anak.
Ni, imo ni anak ni?
Oh.
Anta na mo ante. Kani imo ni anak ante.
Kabalo di ka mo kanta di ay.
Oh, iyahan na anak.
Oh, alana kani kay. Hmm, kiti ko iya ante ay.
Kabalo di ka mo kanta.
Andul na kanta oy.
Sige daw, sige daw.
Sige daw.
Hinaw me.
Ting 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 ting. Ting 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 ting.
Naman is Duming.
Ito ka di kay ang sibog dito be kay ang isip pa no
Naunsa man is Duming nga mura man nig.
Ang gugma ko
ang hangin.
Uy, nindot, uy, nindot siya tingog.
kanimo,
Mini, pero nindot tingog.
Hilom mo be, hilom.
Inday. Gihatag kanimo ang tanan,
Uy, sugta na na, uy.
o Inday.
Uy, sugta na na, uy.
Ikaw lang ang gipangandoy ko.
Hilom sa upa paghilom.
O karon ani ana
Ah, si Duming murag nasudlan.
Kadlo ka pa ni Duming, uy.
Naunsa man is Duming.
ako sa imong atubangan.
Nara sa mga tubangan.
Sama ka duming. Nya na kay nakanta ba gani? Nya na kay nakanta kanta kay naana na tong ang tingog kay ana ka tutut tutut. Ana ingkod na duming
Ma, okay ra, ma? Pasar ra, ma?
Paghilom dia, paghilom pasag dila sila dira.
ingkod.
Kanang pasar kita ka abnormal pasar.
Mag-utan man na.
Paglingkod lang diya.
<coughs> Ante.
Ganahan ko siya, ma. Ganahan ko siyang tingog.
Anta ko ante ah.
Maka-in love.
Okay.
Huwag ko, lingkod dito, bro kag kita kang abnormal na, pasado na yun.
Okay.
Abnormal ang ko.
Ikaw lang ang
May kabalo ka.
Usahay lang gani niya si Kugyot.
gipangandoy ko.
Hmm, as Duming oh.
Ang tanan akong ihatag Tag pati ang imong ginikanan.
As Duming. Wa na. Natakda na.
Na kana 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 kana.
Naunsa naman na akong anak, natakda naman.
Ihatag ko ang tanan nga
Buwanon man karon, tukar-tukar na sila kay buwanon.
Na, na parisi.
bahandi. Basta masulo ko ikaw, Christina ng buhay ko.
Na kana parisi.
Na, Duming oh, mura nang mongoloid, di sila pakpak.
Ug karon sa taknang panahon, bisag mobabag pa ang ginikanan.
Duming kanta pod. Sama na ay. Mayag babag ma.
Paghilom diya ba? Pakog ta mong duha karon.
Ikaw nga inahan, di ka makapugong sa among gugma ni Christina.
Tingog on ko. Hindi ka makapugong sa akong gugma, ma.
Ah, pag-uban mong duha, pareha mo mga kulangi.
Na, aw. Oy. Si si Duming pud si Langlang oh, mura pud
Maong
Oh, pareha mo
mga
suportahin
sa kulangi na paglabay sa
mongoloid, di sila pakpak oh.
ang gugma
gawas.
Aw. Oh.
ko nga way makapugong, bisag ang Diyos dili makapugong. Kay ang tanan gipangandoy ko, Christina ng buhay ko.
Isos. Namay. Isos nang. Grabe, katayinghan ang pahong-pahong oy.
Ah, ante, okay na ako.
Oh, di kay kag tingog.
Tanda
Dapat ang anak ta ka kung di na ka abnormal, pasado na unta ka.
Ha?
Abnormal ako guma.
Yan to. Hindi man, hindi niya na ante yung dumay oy. Go, biligod man jampol inok. Nagani may basakan. Ma, ako, kung kung sugot ya ante, asawa na ko ni malap. Na ako sakan, ako nanay, na na ami mais, na ami ah, kamuti,
Oh, na si As Duming oh, mura mongoloid Duming oh.
Na unsaon ko man imo nga kabutangan mo kayutaan kung akong apo abnormal.
balanghoy. Ha? Dili man oy. Dili man ni normal oy. Ante, ah, sugat ya ante ah. Anak ni ante oh.
Parehas man mo duha.
Ha?
Mo parehas man ni ma.
Parehas man mo duha.
Wala ka paggawas ito.
Ante, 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 kiss ko ante, ay mga anak ante be.
Kuyog mo. O pagkiss diha oy.
Kiss ko ante be. Ah!
Nas Duming.
Kiss ko to.
Hoy!
Eh, nagki, eh, nagkikis.
Nas Duming.
Ma, okay lang na siya man na.
Ante, wala na ante. Og, ugma.
Unsa ba na?
Ay, pag ana, di mo ganahan ang ana oy.
Ugma ante, balik ugma ante ah.
Pagdala og kamote ha.
Bye-bye!
Hoy, John Paul.
Ha?
Pagdala kamote, saging, mais ha.
Ugma, dili dili na ako dalo.
Oh.
Itara.
Dili na.
Ah, sige ante.
Ano lang, mais, kamote, saging, ha?
Sige. Sige. Ah, ah, bye-bye ante.
Bye-bye, Duming!
Bye-bye.
Bye-bye, Jampol!